Magandang araw. Nung nakaraan ay tinalakay ko sa inyo ang Alegorya ng Yungib. Ngayon ay tatalakayin ko sa inyo ano nga ba ang alegorya. Ang alegorya ay isang estilo ng pagpapahayag o akdang pampanitikan na gumagamit ng mga simbolo tulad ng mga karakter, lugar, pangyayari o bagay upang magpahiwatig ng mas malalim at nakatagong mensahe. Kadalasan, ang mensaheng ito ay may kinalaman sa moralidad, relihiyon, at politika. Sa madaling salita, ang alegorya ay isang kwento o akda na mayroong literal na kahulugan at mas malalim na kahulugan na kinakatawan ng mga simbolismo. Ang Alegorya ng Yungib ni Plato ay isang klasikong halimbawa na kung saan ang mga bilanggo, yungib, anino at liwanag ay may simbolikong kahulugan na lampas sa kanilang literal na paglalarawan. Ngayon, aalamin natin ang mga simbolismo sa alegorya ng yungib. Una na rito ay ang pader. Ang pader ay ang hadlang o limitasyon sa pag-abot ng ating mga pangarap. Ito ay isang kritikal na elemento sa alegorya na nagpapaliwanag kung bakit nananatiling ignorante ang mga bilanggo at kung paanong limitado ang kanilang pang-unawa sa mundo. Ito ay pisikal na sagisag ng mga hadlang, maging ito ay personal o panlipunan man, na pumipigil sa atin na makita ang mas malaking larawan at maabot ang tunay na kaalaman. Ang ikalawa ay ang yungib. Masasabing ito ay ang utak, kamangmangan o bulag na katotohanan. Sumisimbolo ito sa kamangmangan, limitadong realidad na ating ginagalawan. Ito ay kumakatawan sa pagkabilanggo ng isipan sa kung ano lamang ang nakikita at nararanasan sa pisikal na mundo. Ang ikatlo ay ang puppeteers, ang mga taong may kapangyarihan o may kakayahang mapaniwala at malinlang ang sinuman. Sila ang nagpapanatili sa atin sa isang ilusyon at kamangmangan sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga baluktot na imahe at hindi kumpletong impormasyon bilang katotohanan. Ang ikaapat ay ang papet o imahe. Ang mga papet o imahe na dinadala ng mga puppeteers ay, mahalag- ay may mahalagang papel sa pagpapaliwanag ng kamangmangan at ng ilusyon. Hadlang o limitasyon sa pag-abot ng ating mga pangarap, kumakatawan sa katotohanan na ating nakikita sa ating pang-araw-araw na buhay, mga pisikal na bagay, mga paniniwala, at mga representasyon.
Ikalima ay ang tanikala. Ito ay sumisimbolo sa ating maling paniniwala, ang pumipigil sa atin na makita ang katotohanan at humahadlang sa ating paglaya sa kamangmangan, kakulangan sa edukasyon, pagkabulag sa katotohanan o pagtanggi sa mga bagong idea. Ang ika-anim ay ang apoy. Ito ay huwad na liwanag. Sumisimbolo sa limitadong kaalaman. Nagbibigay ito ng artipisyal na liwanag na nagpapalitaw sa mga anino. Ngunit hindi ito ang tunay na pinagmulan ng liwanag o katotohanan. Ibig sabihin, limitado at huwad na, pinagmu- na pinagmumulan lamang ang katotohanan sa loob ng yungib. Ito ang kaalaman na ipinapasa sa atin ng lipunan o ng ating karanasan na madalas ay hindi kumpleto o mali. Ang ikapito ay ang mga anino. Ang mga anino na nakikita ng mga bilanggo ay kumakatawan sa ilusyon, huwad na katotohanan, maling paniniwala. Ito ang mga bagay na itinuturing nating totoo sa mundong ito. Ngunit ang mga ito ay refleksyon lamang ng mas mataas na katotohanan. Ang ikawalo ay ang mga bilanggo. Tayo ang mga taong bilanggo sa katotohanan. Wala o kulang sa kaalaman o edukasyon, nabubuhay sa kamangmangan. Nakagapos at hindi makita ang katotohanan. Sa halip, ay nakokontento na sa mga ilusyon na kanilang nakikita. Ang ikasyam ay mga bilanggong nakalaya. Ito ang pinakamahalagang simbolismo na kumakatawan sa proseso ng edukasyon at paghahanap ng karunungan. Sila ang mga taong nakatuklas ng katotohanan, mga natuto o nakapag-aral. Ito ay isang mahirap at masakit na paglalakbay mula sa kamangmangan patungo sa pag-unawa sa katotohanan. Ang ikasampu ay ang araw. Kumakatawan sa pagtuklas ng tunay na kaalaman, katotohanan at ang kapangyarihan ng edukasyon na magpalaya sa isipan. Ang araw mismo ang pinakamataas na porma ng kaalaman na nagbibigay liwanag sa lahat. Ito ang pinakadalisay at ganap na katotohanan na nagpapaliwanag sa lahat ng bagay, sa tunay na karunungan o divine wisdom. At ang huli ay ang pagbabalik ng bilanggo sa yungib. Ito ay sumisimbolo sa tungkulin ng isang taong naliwanagan na at ibahagi ang kanyang natuklasan sa iba. Ito ay isang pagtatangkang gabayan ang iba mula sa kamangmangan, kahit na ito ay maaaring magdulot ng pagtanggi, pagtawa o panganib mula sa mga hindi pa handang tumanggap ng katotohanan.
Ano nga ba ang mensahe ng Alegorya ng Yungib? Una ay, nais ni Plato na gumising tayo at palayain ang mga sarili sa mga bagay-bagay na gumagapos o kumukulong sa atin. Ikalawa, kamangmangan ng tao at kawalan na makita ang katotohanan. Ikatlo, ipinapakita rito na ang tao ay may kakayahang maabot ang maraming bagay kung hindi niya gagawing bilanggo ang kanyang sarili. Huwag nating limitahan ang ating sarili. Huwag tayong huminto na tumuklas ng mga bagay-bagay, kaalaman na makatutulong sa atin sa sarili nating lakas at kakayahan tungo sa ating pag-unlad. Ikaapat, laging may liwanag sa gitna ng dilim. Ikalima, ipinapakita rin nito ang kalagayang panlipunan, kahalagahan ng edukasyon at hindi lahat ng nakikita ay totoo. At ang ika-anim, para sa kabuuan, ang edukasyon ay isang paraan upang tuluyang makalaya sa pagkakakulong sa yungib na humahadlang sa atin na abutin ang mga pangarap at makatulong din sa iba. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat at pagpalain tayo ng ating Diyos.